Ito ating tubo mga kapatid. Ayan. Okay sana kung ganito karami yung mga tubo niya sa bawat puno. Marami. Pero syempre, hindi talaga natin mamimaintain na ganun karami dahil nandito tayo sa upland. Bangin yung ating tinaniman, kaya hindi makukuha ng ating mga tubo yung talagang nutrients. Dahil pag umulan, sigurado pong yung abono natin ay tatangayin talaga ng tubig. Pero maganda pa rin naman. Ayan po. Matataas na po yung itong ating tubo. six feet po. seven feet. Katabi niya naman po ay mais. Yan. In-expect natin mag-multiply yung harvest natin last year. Dahil ito pangalawang harvest niya po simula nung unang tanim. Ayan. Malalaki naman po yung tubo. Pero yung iba, may maliliit po. Ayan. Hindi pantay-pantay.